Hello guys! Good morning! Bali dumating pala yung friend ko at naisipan namin buksan yung last bale na meron ako dito sa bahay. Wala pa sana akong balak buksan yung bale since may kasama naman ako at medyo okay naman yung pakiramdam ko. Binuksan na namin at dahil tutulungan daw ako ng friend ko maglaba ngayon. Nahihiya nga ako kasi bisita ko siya pero tutulungan daw niya akong maglaba. Katulad ko rin kasi siya, ukay seller. At maraming ang magaganda ngayon guys, kaya abang-abang lang kayo. Nakakatuwa nga at parang mabubudol naman <laughs> siya sa mga paninda ko. Ilang araw nga akong nagpahinga dahil hindi nga okay yung pakiramdam ko. Ilang linggo na akong ganito. Sobrang bigat ng katawan ko, masakit yung ulo, nahihilo. Kahit anong inom ko ng gamot ko, ganun pa rin yung pakiramdam ko. Kaya minsan, masaya talaga ako pag binibisita ako ng mga kaibigan ko or ng pinsan ko. Kasi kahit papano, nawawala yung mga iniisip ko. Hindi ko masyadong naiinda. Mas okay talaga pag may kausap ako. Sobrang dami namin pinag-uusapan yan. Ang dami namin pinagkukwentuhan. At tuwang-tuwa nga siya sa bale ko kasi minsan lang din daw siya makapag-open ng mga magaganda. Yung huling bale ko kasing nabuksan, hindi masyadong maganda. Okay naman siya, pero hindi katulad ngayon, maraming mga maxi dresses. Hindi ko nga balak maglaba ngayon dahil parang hindi naman maganda yung panahon. Pero sabi niya, kaysa naman daw magkwentuhan lang kami, is magbukas na daw kami ng bale. Kasi habang nakikita niya yung bale na nanditong nakatabi, na-attempt na din siyang buksan. At ayun, napapayag niya ako. Sabi ko kasi, pag binuksan ko kasi yung bale, kailangan kong labhan kaagad kasi wala naman ako magpagtatambakan. Sabi niya, edi labhan natin, tutulungan kita. Kaya ayun, pumayag na lang din ako since tutulungan niya naman pala ako. Kasi nga, matagal din maglaba pag ako lang mag-isa. At ito na, sinort na namin yung mga kulay, ipinagsasama-sama namin yung mga dark colors para madali na lang maglaba mamaya. Basta marirate ko dito is 9 over 10. <laughs> Hindi naman, alam ko naman kasi ang mga bulto or ang mga bale ay hindi naman talaga perfect. Pero meron talagang batch na halos magaganda talaga lahat. Pero i-expect nyo pa din na talagang yung iba may mga flaws, may punit, may butas. May iba, may mga hindi na makukuhang mantsa. Ang mahalaga lang naman is i-indicate mo lang sa post kung ano yung problema ng paninda or ng damit na ititinda mo.
At ito na nga, nagbabanlaw na ako ng mga unang batch na nilabhan ko. At habang nagbabanlaw na ako dyan at pagkatapos ko ma-spin, ay isasampay na namin. Inuna namin yung mga dark colors, yung black, yung red, yung blue. Kasi sila yung mga isasampay sa labas. Medyo naging okay naman yung panahon, hindi masyadong maaraw. Pero kahit papano may hangin, yun naman yung mahalaga para matuyo yung sinampay. At ito na, nag-uumpisa na siyang tanggalin sa spinner. Mas mabilis matatapos pag may kasama ka talaga. Kasi pag ako lang, medyo matagal talaga akong matapos kasi ako lahat yung gumagalaw. Tsaka mabilis talagang matapos pag puro kwentuhan, tawanan. Alam nyo ba guys, konting-konti lang ang kaibigan ko, nabibilang lang sa mga daliri. Wala pa nga atang 10 ang mga kaibigan ko. Pero kahit konti sila, pero kahit naman kaunti sila, okay lang naman kasi sila yung mga nakakausap ko pag may problema ako, kung masaya ako. At hindi ko naman talaga kailangan ng maraming kaibigan. Yung iba, hindi ko na sila masyado nakakausap. Pero pag nakausap ko naman sila, is okay din naman kasi hindi mo naman talaga masasabi kung gaano ka-busy ang mga tao. Lalo na may kanya-kanya na kayong buhay, kanya-kanyang mga diskarte. Basta yung friendship, nandyan pa rin, magkausap man kayo o hindi. Sobrang layo nga ng pinanggalingan na itong friend ko. Bandang dulo na ng Pilipinas. Charot lang. Minsan lang yan siya nandito. Kaya madalas niya akong bisitahin dahil alam niyang kailangan ko ng madalas ng kausap. Minsan nga umiiyak na lang ako sa nararamdaman ko. Kinakaya ko na lang talaga kasi wala naman akong choice. Kaya kung may pagkakataong ganito na may bibisita sa akin, natutuwa din ako. Lalo na yung ganito, hindi mo masyadong ramdam yung pagod pag may kasama ka at may kausap ka habang ginagawa mo yung mga bagay na gusto mo. At tingnan nyo naman tong anak ko, kahit sa pagsasampay namin sa labas is nakikimarites pa. Hindi naman siya tumutulong sa amin, basta binabantayan lang niya lang kami kung ano yung mga galaw namin. Natatakot siguro siyang umalis kami na hindi siya kasama. At ito nga, nagpabuhat na nga siya sa friend ko. Ito pala yung mga sinampay namin dito sa labas at marami na din sa loob, puno na rin yung laundry area. At umalis na nga yung friend ko at nalungkot na si Mandy. At sinabi ko nga babalik naman siya bukas. Madalas niya akong bibisitahin dito habang nandito pa siya sa Cavite. Masaya din kasi si Mandy na may ibang tao kasi madalas kami lang talagang dalawa. Masaya talaga si Mandy pag nakakita ng ibang tao kaya sobrang lungkot niya nung umalis na.
Parang gusto niyang sabihin, "Mamshi, nalulungkot naman ako. Ikaw na naman ba yung kasama ko? Wala na ba talagang iba? Ikaw lang talaga?" Tingnan naman yung mukha niya, parang sobrang kinalungkot niya. Nagsasawa na siguro talaga to sa akin. Pero wala ka namang choice, Mandy, kundi ako lang. That's all for now, guys. Bye-bye!